Ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Tatlong most wanted persons sa rehiyong Mimaropa ang naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng pulisya sa looban lamang ng isang araw. Pinangunahan ni Police Brigadier General Roel C. Rodolfo, Regional Director ng P R O Mimaropa, ang serye ng manhunt operations na nagresulta sa pagkakadakip ni Kababang, Edgar at Alvin. Si Kababang na itinuturing na number one most wanted ng C I D G four B sa regional level ay dating leader ng Komiteng Larangang Gerilya Ignacio Claveria Magadya o K L G I C I M. Siya ay inaresto sa Puerto Galera, Oriental Mindoro batay sa mga warrant of arrest para sa mga kasong attempted murder at discharge of firearms. Inrekomenda ng korte ang piyansang two hundred forty thousand pesos at thirty thousand pesos para sa bawat kaso. Samantala, nadakip sa Palawan si Edgar, ang pangalawang most wanted sa lalawigan. Siya ay inaresto sa Barangay Port Barton, San Vicente, Palawan para sa krimeng statutory rape na walang inirekomendang piyansa. Huli naman si Alvin na isa sa mga most wanted sa Oriental Mindoro. Nahuli siya sa Barangay Balok, Santo Domingo, Nueva Ecija para sa mga kasong murder, isang krimen na hindi pinapayagan ng korte na makapagpiyansa. Ang mga sospek ay nasa kustodiya ng pulisya at inaasahang ililipat sa korte para sa kaukulang paglilitis. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.